Destabil Dalawang super typhoon lang na sunod-sunod, may destabilization plot na. Saka nakakatawa yung mga nasa listahan. Ano naman yung destabilization plot? Sinabi ba nila na it is to destabilize the government in, with the purpose of overthrowing it? Yun ang ibig nilang sabihin para it will send a chill down the spines of their suspects. Pero yung project nyo yan, na ibagsak nyo si Sara Duterte <laughs> at lahat ng mga Duterte, kahit sino na lang dinadamay nyo. Kaya itong malaking tatlong araw na sunod-sunod na rally ng Iglesia ni Cristo sa October sixteen, umaga sa Luneta at sa hapon sa EDSA, sa seventeen din at sa eighteen, tatlong araw po. Open po ito sa lahat. Pero tayong mga hindi membro nila ay welcome na welcome po dahil ang topic naman ay ang pagtutol natin sa massive na korupsyon sa ating bansa na siyang nagdudulot ng kahirapan at kamatayan sa ating mga kababayan. Malacanang, sagutin nyo. Hindi na ba kami pwedeng mag-rally kasi baka destabilization plot din kami? Hindi na ba kami pwedeng mag, uh, salita ng opinion namin na bangag kayo dahil destabilization na yan at illegal? Sabihin mo, ay hindi, bagong Marcos ito, hindi, worse ito. <laughs> Dahil ito yung nag-promise sa inyo, he wants to recover his father's name. Lumala, malala ka pa kaysa dun sa martial law. Kaya ito pong pagpuprotesta natin, eh wag po kayong matakot na tayo naman ay tatawaging destabilizers dahil kayo, tayo ay nag-exercise lamang ng ating constitutional freedom of speech and to air our grievances against our government, against the government of B B M that has failed us and the whole world is watching. Itong destabilization na announcement nila, this is for the purpose of scaring all of us para hindi po tayo pumunta sa mga rally. Dalawa
Huwag natin kalimutan, formula na ito ng Liza. Formula na ito ng Marcos administration. Sa tuwing na lang may papa uh, sabugin silang mal- maling issue, maling issue, ah, ulit lilinawin ko, maling issue, eh inililik nila ito sa mga kaalyado nilang media, kaalyado nilang broadcaster, at kaalyado nilang uh, vlogger.
Hmm.
Tapos, ang nagiging senaryo, uh, ayun, kinakasuhan, inaasunto, at kalimitang target dito, o madalas at palagi-laging target dito, eh yung mga personalidad na hayagang kumukontra sa Administrasyon Marcos.
Ano bang mali para ano, hindi ba ka kontra-kontra na painumin mo kami ng ano, ng tubig ba? Ha? Hindi ba ka kontra-kontra na nawala ang bahay ko, limang libo lang, pero si Guardiola naninira pa ng kalsada para mapaganda lang yung source ng kanyang electricity sa bahay.
At karapatan ng bawat sino man, ng bawat mamamayang Pilipino na magsalita ng kanilang disgusto, ng kanilang uh, frustration, ng kanilang uh, sobrang pagkadismaya sa administrasyong ito.
Oh.
Ngayon, kung lahat na lamang ng mga tao, partikular yung mga malalaking personalidad, eh pagbabawalang magsalita, eh para saan pa yung nakasaad sa saligang batas na kalayaang magpahayag at kalayaang magsalita?
Hindi ba Marlon ka ano? Hindi ba ka rekla-reklamo naman na ang ang unos o yung damage ng unos ay nasa Cebu at nasa Luzon at ang ginagawa mong investigasyon ay nasa Davao. Tapos ikaw na sabi, I'll call you out, Mister Magalong, na we we once admired, no? Eh isa kang unyango, ang laki ng ipinagbago mo. Nasa Baguio ka na, nilagpasan mo pa ang Ilocos, nagpunta ka ng Davao para mag-imbestiga. Sinama mo yang si Vince and all, kayong mga nagpapagamit. Pero yung yung Ilocos hindi ninyo maimbestigahan? Bakit? Hindi ba karekla-reklamo yon? Sa totoo lang.
Pam, kung papansinin mo yung listahan, ha, kasama si Mayor Benji Magalong doon.
Eh,
Naglabas siya ng pahayag, tinatanggi niya yung destabilisasyon kontra sa gobyerno.
hmm.
Anyway, bigay natin sa kanya yon. Bigay rin natin yung ano. Pero ano ba talaga ang tunay na salita ng destabilisasyon? Hindi ba ang tunay na destabilisasyon ngayon sa gobyerno ay ang walang kapararakang nakawan? Di ba ang tunay na destabilisasyon ngayon sa gobyerno ay yung wala man lang kayong pinapakulong, wala man lang kayong kinakasuhan? Ang tunay na destabilisasyon ngayon, katulad kanina alas sais ng umaga, nagtaas na naman po ang presyo ng krudo at gasolina. At ang tunay na destabilisasyon ngayon ay magtataas ngayong buwan ang singilin sa kuryente. Ang tunay na destabilisasyon ngayon, maraming buhay ang nawala, maraming ari-arian ang nasira, at hanggang ngayon, humingi sila ng hustisya, katarungan, pero ano ang ginagawa ng Administrasyong Marcos? Sa madaling salita, ang tunay na destabilisasyon ngayon ay ang malalang kagutuman at ang pagbabaliwala ng pamahalaang Marcos.
Kailangan mo pa ba ng listahan ng destabilizers, Marlon, kung sila mismo ang nagpapahamak sa mga sarili nila? Mantakin mo, Marlon, papasok, katatapos ng Pino, papasok ang uwan. Anong ginagawa sa Malacanang? May pa-concert ang Mel Robles at ang Liza Marcos. Diba? Anong ginagawa nyo? Ay, kailangan ba yung stabilizer?
Anong gagawin ng taong bayan? Purihin niya yung ginawa niyong pagpa-party-party. Di ba?
<laughs> Di ba? Nagpadala, nagpapasok ka ng Pussycat Dolls para sa birthday mo, pero yung mga tao sa paligid mo, hindi lahat ng bahay sa Malacanang, Marlon, sa sa komuni, sa ano sa sa bakod ng Malacanang eh mga malapalasyo, Marlon, ha. Tatandaan ni Marcos 'yan. Konting kembot labas ng gate, may namamalimos. Leche ka. Di ba?
Hindi ba hindi ba pang-destabilize yung maghahamon ka ng gera sa higanting bansa?
Tapos habang naghahamon ka ng gera, maghihikayat ka ng mamumuhunan.
Tapos, ang
Nasaan na yung ipinangako mo nung unang dalawang taon na kabi-kabilang biyahe mo? Nasaan na yung seventy-two billion dollars na ipinagyabang nyo na merong uh, foreign investors ang nag-pledge? Bakit wala ngayon? At sa halip, binawi pa ng South Korea yung nine billion dollars na dapat eh, magagamit bilang panimula at programa ng administrasyong ito. Da- kaya nawala yan kasi wala sa katinoang pag-iisip ang namumuno sa pamahalaan ngayon.
nabanggit mo yan, Marlon, ha? Bumaba na naman tayo dahil yung foreign direct investments natin, eh bumaba na naman pala ng forty point five percent in August. Diyos ko po, magkakalahati.
Sana po, tulungan natin ang mga nangangailangan. Yan.
Mm-mm, mm-mm.
Nangangailangan, hindi na po, wag na ho magsiraan kasi tapos na ho, ninakaw na ho ninyo.
Oo.
Yung ibang nanonood dyan, nanakaw na ho yata ninyo.
Mm-mm.
Yan. Kasi hindi naman natin ma, ma- ano pa kung sino talaga yung totoong magnanakaw.
Alam mo, nangyari yan eh, sa bayan ng Israel noon, kaya nagalit ang ama.
Oh. Opo, opo.
Di ba? Na, mababasa natin sa Mikas tres, ang talata ay tres.
Ah, yes. Opo. Opo.
Eto ha, yung mga katiwalian sa, ng mga pinuno sa Israel, na yun ang nangyayari ngayon.
Okay.
Eto ang nasusulat ha. At sinabi ko, makinig kayo lahat ng mga pinuno ng Israel. Katarungan ang dapat ninyong pairalin.
Yes.
Ngunit ayaw ninyo ng mabuti. At ang nais ninyo'y kasamaan. Parang pinapatamaan itong mga uh, pinuno natin ngayon.
Mhm. Tao ngayon.
Ha, hindi naman po lahat ha, yung uh, ibang mga tiwali dyan.
Mm. Opo. Ang iba, okay.
Binabalatan ninyo ng buhay ang aking bayan. At unti-unting hinihimay ang kanilang laman. Mabigat, ano? O, kinakain ninyo ang kanilang laman.
Oh.
Binabakbak ang kanilang balat. Binabali ang mga buto at tinatadtad na parang karneng iluluto. Ganyan ang ginagawa ng mga tiwali sa mga taong bayan.
Oo. Katakot naman.
Darating ang araw na kayo'y dadaing kay Yahweh. Ito ang pinapatukuyan nito, yung mga tiwali.
Mhm.
Ngunit hindi niya kayo tutugunin. Hindi niya kayo pakikinggan dahil sa inyong mga kasamaang ginawa. Yan ang warning ng ating Ama sa mga tiwali.
Ayun.
Darating ang araw, sila ay mapapahamak, hihingi sila ng tulong, hindi sila tutulungan ng Panginoong Diyos.
Mm. Tama, tama.
Mm. Dumami ang trolls sa social media, sinisiraan ang Iglesia ni Cristo.
Ayun. Yes, oo, oo.
Ke kulto daw, ke bakit daw. Bino- eto natatawa ko eh. Binoto, inendorso daw ng I N C.
Opo.
Eh bakit nagagalit sila ngayon? Bakit nung inendorso ba't natin eh, um, alam natin na magkakaroon ng ganitong anomalya?
Ayun. Hindi, oo, oo, hindi, oo.
Hindi naman eh. O, di ba? <clears throat> Oo, ke baliwala daw.
Ah, ano yan, trials yan, trials.
Ewan ko kung bakit uh, baliwala sa kanila yung kikilos ang uh, dalawang milyong tao.
Opo.
At eh, hindi po baliwala yung galit ng tao.
Mm.
Uh, baka uh, si Auntie Claire na naman kayo. Wala siya nakikitang galit, wala siya nakikitang hirap, wala siya nakikitang gutom.
<laughs> Oo.
Ano, lumabas daw siya sa bahay niya, nag, ano, uh, umikot-ikot daw siya sa kanyang sasakyan, wala siya nakikitang gutom.
Ayun. Wala daw, mm. Ayun.
Oh, eh, eh, ewan ko, eh baka nakatulog siya sa sasakyan. Pero alam niyo po, Ha, ay yan pong ginagawa po natin, ay nasa Biblia yan.
Mm. Correct.
Sapagkat kailangan po tayong kumilos, hindi lamang karapatan natin yan sa ilalim ng saligang batas.
Mhm.
Ha, kundi ito po ay nasa Biblia rin. Ha.
Tama.
Sasabihin ko sa inyo, ito ha, ito ang nasusulat sa Isaias.
Yes.
Ha, sesenta y uno ang talata ay otso.
Okay.
Ha, sabi ng Panginoon, ako si Yahweh ay umiibig sa katarungan. Napopoot ako sa pagnanakaw at kasamaan.
Mm. Opo.
Yan, malinaw na malinaw po yan. Nasa awit dose ang talata ay singko rin. Dahil inaapi ang mga mahihina. Yung mga taong bayan, mahihina yan eh.
Opo.
O, kikilos ako.
Mhm.
Iyan po ang ginagawa natin. Hmm, ha? Para yung mga pagnanakaw na yan ay, di ba?
Opo.
Eh, ma- matuldukan.
Ayan.
Mm, yan po lamang ang hangad namin. Hmm, di ba?
Tama.
Okay, hindi naman kami naghahangad ng kahit ano.
Mm.
Kailangan ba ba nating maging tanyag? Eh, tanyag na tayo. Hindi naman tayo nanghihingi ng suporta sa ating pagkilos kung kanino mang politiko o kahit pribadong tao, di ba?
Opo.
Hmm. O, di ba? Yun po ang ating uh, ipinaglalaban.
Opo.
Katarungan, kaya sinabi na natin yung sinasabi sa Efeso, di ba?
Opo.
Masaya ang mga tao kapag makatarungan ang mga namumuno. Ngunit sila ay tumatangis kapag masama ang ating mga pinuno.
Yes.
Yan po ang ating uh, ipinaglalaban lamang at wala nang iba. O, di ba?
Ayun. Tsaka yung mga ano, mga kababayan natin o kamedya natin, eh, kayo naman, pambira naman kayo.
Mm-hmm.
Gagawa rin lang kayo ng mga balita, eh, pangit pa. Gandahan nyo naman yung balita nyo.
Oo. At saka, <laughs> gumagawa ng balita yung iba ay
Opo.